Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now ten thousand four hundred ninety-six subscribers. Konti na lang guys, magte ten thousand five hundred subscribers na tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang pag-usapan po natin ngayon ay yung sa Caloocan. No? Matagal-tagal na rin po natin hindi napag-uusapan ang Caloocan. Ha? Malapitan, nangunguna sa Caloocan, Trillanes talunan sa S W S survey? Question mark. Okay, kasi po, ma'am, recently may lumabas po na survey dyan sa Caloocan, ha, na si Malapitan, ang mayor ngayon, si Dale Malapitan, na pangalawang termino ay nangunguna sa public trust survey ayon sa S W S survey. No? E, alam naman po natin, ang makakalaban niya ay si uh, Trillanes, no? Si dating Senador Trillanes, na tila bagang uh, walang focus sa Caloocan at ang focus niya ay ang national dahil uh, ilang beses na rin niyang tinitira ang mga national leaders natin. Recently, ang tinira niya ay si dating Senador Bam Aquino naman. Hindi kaya naisip ng mga advisors at ni dating Senador Antonio Trillanes na itong mga tinitira niya ay may mga followers at boboto diyan sa Caloocan City. At uh, di ba, pagkatapos niyan, syempre, ang mga followers na ito ay definitely hindi siya iboboto. Ha? Siyempre, marami pong ano dyan, no? Uh, B B M followers. Okay? Uh, B B M followers dahil tinira nga rin niya si B B M. Imee Marcos followers, no? Tinira rin niya si Imee Marcos, no? Uh, D D S, Rodrigo Roa Duterte, tinitira niya, di ba? Bong Go. Okay, tingnan mo si Bong Go, instead na bumaba, sa pagtira niya, tumataas. Siya, bumababa. Okay? Oh, Vice President Sara Duterte. Ha? Leni Robredo, Bam Aquino. Sino pa ba ang pwede niyang tirahin at lalong babagsak ang kanyang uh, numero diyan sa Caloocan City? Ang hirap po eh, no? Siyempre, baka nga po hindi rin po makikinig sa atin dahil simpleng ano lang tayo, political uh, uh, commentar <laughs> commentaries, vloggers, di ba? Ha? Kaya lang, iniisip din po natin dahil sa una nga, eh, gusto natin si uh, Trillanes, no? Eh, kaya lang, eh, hindi po sumusunod sa ating suggestion. Okay? Ang suggestion po natin, mag-concentrate na lang dyan sa Caloocan City. Huwag na pong pakialaman, huwag na pong kasuhan, huwag na pong pumunta sa D O J. Wala na po. Hindi na po doon. Wala na po doon. Okay?
Kalimutan niya muna hanggat hindi siya nagiging mayor. Kaya lang hindi po nakikinig, no? Eh, tignan niyo na lang, di ba? Out of focus, di ba? From time to time, imbis na <clears throat> imbis na puntahan niya, ha, yung mga kababayan niya, imbis na mag, makipagdialogo, no? Imbis na makipag ah, coalesce, okay? Imbis na makipag-usap, ah, uh, et cetera, no? Imbis na magkumbinse, eh, inuuna pa yung mga pagtitira-tira, pagkakaso-kaso. Hindi na dapat. Dapat diyan na lang, di ba? Tingnan mo si Malapitan, wala nang, di ba Malapitan diyan lang, hindi naman nagkukomento sa iba't ibang mga ano. Kahit pansinin niyo po yung iba't ibang mga ano, uh, si Mayor, uh, si Isko Moreno, Yorme Isko Moreno, di ba? Ang, ang komento lang niya, oh, magkakaroon tayo ng national project kasi kapital ng Maynila. Something like that. Dapat ganun. Eh kaya lang ayaw pong makinig. Anyhow, opo, ito po ay pagpapatunay na talagang umaangat na ang numero ni Mayor, no? Along Malapitan, no? Siya nangunguna ah, dyan sa um, dyan sa Caloocan City, no? Ang survey na ito ay kinonduct ng S W S mula February ten hanggang thirteen, no? And was commissioned by certain Salvador Policarpio. Hindi po natin alam kung ang Policarpio ay kay Trillanes o kay uh, kay Malapitan, no? Uh, Malapitan, who is seeking re-election in the twenty twenty-five midterm elections, uh, nagtop dito sa mayoral aspirant, aspirant and former Senator Antonio Trillanes the fourth in the survey. The incumbent mayor retained his seventy-five plus net trust rating from the October twenty twenty-four and February twenty twenty-five surveys. Meanwhile, Trillanes garnered a negative twenty-one, nako, negative twenty-two net trust rating in February twenty twenty-five and negative ten in October twenty twenty-four survey. For the February twenty twenty-five survey, Malapitan got eighty-three percent much trust, nine percent undecided, and eight percent little trust. On the other hand, Trillanes obtained twenty-four percent much trust, twenty-seven percent undecided, and forty-six percent little trust. Oh. So, ibig sabihin, gumaganda rin pala numero niya. Pero the survey firm noted that net trust rating is the net trust rating is the correctly rounded difference of the much trust percentage and little trust percentage. The S W S used the face-to-face interview method among one thousand registered voters of Caloocan City, aged eighteen years and above. four hundred respondents came from the first district, three hundred from the second district, and three hundred from the third district. The survey had sample, sample error margins of three percent for total Caloocan City, five percent for the first district, six percent for the second and third district. Ayan, no? Ayun po, ah.
Kaya nga po, di ba, na, uh, kung, kung papansinin niyo po ay ang hirap po, no? Dahil nga po, dapat naisip rin ng mga advisors ni uh, dating Senador Antonio Trillanes na hindi rin po biro, no? Hindi rin po biro na dalawa ang inaano niya, no? National, ah, um, local, et cetera. Hindi rin po maganda talaga yon, di ba? Kaya mas maganda nga po talaga na mag-concentrate na lang po siya dyan. Okay? Kayo po ba, bayan, no? Kung kayo ang tatanungin, kahit hindi po kayo taga Caloocan, kung kayo Caloocan, Caloocan kayo, sino po ba ang iboboto nyo? No? Si ano po ba? Malapitan o si Trillanes? Trillanes po ba o si Malapitan? Trillanes, national leader, no? Dating national leader, dating senador. Ito, Malapitan, subok na sa lokal. Okay? Yung ama niya pa, at saka siya. Hmm. Pero si Trillanes po, aside from being a professor or being a lecturer at Ateneo, ano pa, 'di ba? May mga batas din siyang nagawa siguro, 'di ba? Pero ibig sabihin, ang ano po, out of focus eh, 'di ba? Hindi po siya katulad ni Vico Sotto. Tingnan niyo si Vico Sotto, ah, nung tumakbo, doon lang, nag-concentrate lang siya doon. Kahit naman sino eh, mga local leader, mga local na tumatakbo, except for President, ano ah, except for dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, iba yun eh. Ah, dating presidente yun. Ito, ah, iba. Okay? Sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.